O libre nga, oh. Ketket baruket. Alam mo yung ketket baruket? Dito mo ako talunin. Pag natalo mo ako dito, bigyan pa kita ng 100 Singapore dollar. Kita mo yun, ano ko, P?
Ayan.
Mga drip ko?
Ayan.
Ano ka ba? Baliktad yung ginagawa mo. Oo.
Eh, wala na, pumoring ako. Walang laruan dito eh.
Ayun, laro ano, entertainment, oh. Ano to, libre? Ayos, oh. Sa loob ng airport may ganito. Palaro po. Baka libre lang. O libre nga, oh. Libre, oh, may credits agad. Ayun, oh, libre nga, libre. Paano gamitin to? Tara, sir. Ayos. Sige po, sir.
Thank you, sir.
Sige po. Blue. Sa blue, dun ka sa blue. Green. Green, green. Sige. Red, red. Ubos. Street Fighter, no? Street Fighter. O, sige.
Good, good, good.
Partida kita, isang kamay lang ako. Ketket baruket. Alam mo yung ketket baruket? <laughs>
Oh, what? Isang kamay.
Hindi ko talaga forte yan. Dito tayo sa karera. Dito mo ako talunin. Pag natalo mo ako dito, bigyan pa kita ng 100 Singapore dollar. Yung oras ko dito, pag nabit mo, sa'yo na tong 100.
Makalaro ka na.
Walang token, token to.
Makalaro ka na. Ito, may lisensya ka man dala.
Ay, syempre, wala. Ito na, guys.
Ano magdadrive? Wala ka lisensya.
Anong gusto mo? Ikaw mamili ng kotse ko.
Yan.
Ay, may selfie pa, oh.
<laughs> Ano yan? Ba, hindi naman banggaan yan. Hindi naman bomb car yung laro eh.
Kita mo, P? Kita mo yung ano ko, P?
Ayan.
Mga drip ko?
Ayan.
Nakita mo yung mga drip ko, P? Kontrolado ng bayan. Ilang place gusto mo? Anong place gusto mo ako?
First place.
Anong place na? 6th place na, no?
7. Ay, di mo maunahan yan. Ay, hindi. Hindi yan yung first place.
Oh, P. Ako na first place, P. Nasa drifting yan, no? Nasa drifting.
<laughs>
Pag natalo mo ako, P, $100 ka. Kita mo?
Podium. Podium.
Podium. Ako gumawa niyang laro na yan, eh. Second round, oh. Ikaw naman. Pag natalo mo ako doon, partida na. Mag second place ka lang, okay na ako. Wala na. Wala na. Hindi ka lang marunong magmaneho.
Sabi sa'yo, mag-ML ka na lang eh. Pati ako nahihilo sa'yo. Pang 15 ka na nga lang, di mo ba maunahan yung pang 15? Sabi ko sa'yo, mag second place ka lang eh. Paano ba yan?
Hindi mo ako sinama nung laro na yun eh.
So guys, iniwan na. Yun lang, iniwan na tayo, Pi.